Mr. Descaya, sa, sa dami-dami dami mong binanggit na pangalan na kongresista, sila ang tanong ko, Senador, meron ba? Uh, um, Mr. Your Honor, wala po. Oh, sigurado save, ka. Save ka na. Sigu, sigur, <laughs> sigurado you know, po. I, you know, I resent that, statement, Mr. Chair. I resent that statement. Save ka na. Okay. okay. Diba? Save na. Mr. Chair, I move that you strike of the record that uh, you mo naman, biro lang naman yun eh. Wala yun, wala yun. So, yes. Senator Bato.